Hello guys, kumusta? Ngayon guys, sundo tayo. Sundo tayo ngayon, guys. Mag alas 3 na kasi. So, doon na lang tayo mag-antay pagkatapos. Tapos ayan guys, tingnan nyo yung kwan, kalangitan. Napakalungkot. Ilang araw na, panay iyak. Panay iyak ng kalangitan. Ilang araw na to guys na maulan dito. Kaya parang kwan, napakalungkot ng kwan, ng panahon. Kasi nga madilim, makulimlim, maulan. Pati yung tao parang hindi masaya. Oh boy, oh boy, oh boy. Yung dalawang estudyante. Tapos malamig. Malamig guys yung kwan, oh, kita niyo yung mga puno, oh, naninilaw na. Ayan. Wala pa halos sasakyan. Malungkot din yung daan. Ba't ganito yung kwan? Anyari? Pag ganito kasi guys, ayan, sabay yung kwan. So yung gagawin dito, if first stop, first go, ayan. Para tuloy-tuloy yung kwan. <clears throat> Tuloy-tuloy yung daloy ng trapiko. Yan yung kwan dito pag ganon, may sira yung lights, stop light. First come, first go. Ayan yung kwan nila. Hindi kagaya nito na kwan talaga, okay yung stoplight. Pag yun lang. Grabe oh, kapal ng ano, ng itim ng ulap, grabe. Malakas na naman to. Ayan na nga, nagkuan na. May kunting kuan na yung ulan. Makikita niyo rin yan sa kuan, sa salamin ng sasakyan. Tulo-tulo na. Ayan.
Ayan na yung ulan. Ba't ganun guys, no? Pag halimbawa ganito yung panahon, eh, pati yung tao parang malungkot. Pero pag sa atin, pag ganito, saging agad. Laga saging. Dito walang saging. May saging eh, kuwan na, niluto na, tapos na frozen. Boy, oh boy. Abutan tayo ng kuwan ulit. Tapos liko tayo ng kuwan, kanan. Hindi pala ako nakasenyas. Liko, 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 liko. Noon guys, nung hindi pa ako nakapunta dito, itong mga bahay, nakikita mo lang sa mga pelikula, no? Sa mga pelikula mo lang nakikita, ganyan. Eh, akala mo, kwan lang, sa pelikula lang ba? Eh, yun pala ay totoo. Totoo pala yung mga kwan ng bahay, yung mga kulay, yung paggawa, ganun. Kahit maulan, no, may nagmo-mower. Masipag. Masipag si tatay. Ako, hindi na siguro ako mag-mower kasi hindi na masyadong mataas yung kwan eh, yung damo. At saka malamig at panay ulan, basa yung kwan, damo, basa. Ilang araw na umiiyak yung kalangitan natin. Itong daan guys, pababa. Ayan, makikita nyo rin dyan sa kwan, pababa.
Pag may snow, ito yung kwan, ito yung delikado na daan kasi pag may kwan, yung black ice na tinatawag nila, natabunan ba yun, yung na-frozen, tapos namuo ulit. Ayan, napakadulas yan. Lalo pag natabunan ng snow, madulas yan. Kaya pag ganyan, dito ako dumadaan sa kwan, itong diretsong daan. Pakaliwa tayo, guys. Saan ito papunta? Ah, liko siya ng kwan. Pakaliwa. Nagmamadali kasi. Sinenyasan ko na lang mauna. Kasi kawawa naman, matanda na. Bigay-bigay lang. Huwag mainit ang ulo, bawal. Bawal yung mainit ulo dito. Ikaw yung talo. Mainit ulo mo, tapos baril, bang. Tapos pag nahuli, iyak, bang. Yan. Kasi konting kwan, konting problema, eh, kalma. Kalma lang, kalma. Huwag yung padalos-dalos para walang problema, di ba? Ayan na yung ulan. Tulo na. So yun guys, thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe sa YouTube channel namin guys, yung Papa John's Vlog. Para makagalaw naman yung kwan namin, yung subscriber parang nahinto na. <laughs> Oh boy, oh boy. So yun guys, thank you sa mga support nyo sa amin. Sana huwag kayong magsawa. At saka yun, sa kwan namin guys, sa YouTube channel namin, yung nanonood, after nyong manood guys, kung pwede lang sana, pindutin naman yung kwan, subscribe. Yun. Thank you guys. Babush.